Ayun po, magandang umaga po sa ating lahat. Oh, yan. Tayo po yung maaga at nandito na po agad tayo sa bukid. Oh. Aba ay pagkaaga ni Kuya Willie. Oh, yun nangunguha po ng libreng palay. Akala ko ako pagkakaagap-agap na ay. Aba ay pala may. Yan, i-check po natin. Oh. 5:58. <laughs> Napagkaagap mo Kuya Willie ah.
Oo.
Aba, ano, dilim pa baka ikaw nagsimula ano?
Oo.
Walang Diyo. Akala ko ako pagkaagap-agap na ay.
Ay, kala mo.
<laughs> Di ba maling akala ano?
Oo. Kita mo matatapos na, oh.
Aba, ay pagkatuyag nga na rin. Baka po malunod. Ah, pero sanay na sanay na ano.
Oo.
<laughs> Aba. O, naay nga ay. Oh. Wala pa alas 6, Kuya Willie.
Oo.
Sa bagay, napakaginhawa naman bagay ano.
Pwede, oo.
Bagay, bago lumiwanag, nagdali.
Araw. Madaling araw.
Oo.
Abot na ang init din ay.
Oh. Igagahin kita sa almusal, ako mag-ano ng kape, Kuya Willie.
Sige.
Ay hala. Mag-iinit akong tubig. Ya, agap ni Kuya Willie. Oo. Talaga pong nakaka-inspire at gawa ng aba ay napakaaga ay oh.
Persahin mo na aga para makarami.
Ay siya nga, aba ay talagang. Ari na po, ito po ipapagpagin naman. Pagka ano, papagpagin para lumabas na yung tunay na palay. Ayun po, atin pong isasahog na sa almusal si Kuya Willie. Oh, yun nangunguha po ng libreng palay. Oh. Yan. Kakapehin natin. Nakakaano po ay kumbagay nakaka-inspire po yung kasipagan. Sabi ko iaagapan ko. Aba, ay narito na rin po pala si Kuya. Oo. Ta, Kuya Willie, mainit na yung tubig dun ah.
Ha?
Oo, ta. Naroon yung kape. Wala, puno din din eh. Dito na tayo, ano?
Oo.
Yan, oh.
Ay, susunod tayo sa sikip ay.
Yan, pili po kung ano kayo ininit. Puno din din ng dawag sa loob ay. Mga kahon.
Asukal mo.
Naay po, oh. Ay, sorry ah, nausok na, ano.
Oo.
Ari po. Aba, baka po kayo mapaso, ano kaya?
Hindi.
<laughs> Walang kaya kita may libtok. Ano?
Hindi.
Papara ka.
Oops.
Yan. Ay, lalagyan ko na po muna ko, Willie.
Hmm.
Yan, nakagambay. Yan ba, may kape na.
Oo.
Mainit na rin.
Hmm.
Parang mahinangin eh.
Ayos na. Sama naman pag nasobra-sobra, papasok.
Kakalibtok ano.
Hmm. Mamatay sitaw mo.
Ba, ako nga nagtataka din niya, yung mga pagapang, timo po, ba't yung patay? Sitaw, yung ano bang tawag niya, pata, hindi mo patani ang bulay.
Di kaya yung gawa ng gamot.
Awan ko, ba't nga kaya namamatay?
Magawa ng gamot.
Sa ano man, hindi naman na ano po yan ah.
Bakit nagkaganon?
Eh, ako nga tinitignan ko nga.
Sayang yung kabay oh.
Hindi po yung kabay, yun ay yung bulay. Bulay ba ang tawag niyo diyan?
Oh, wari ko nga. Yung kinukuha sa tinuto.
Yan na nga. Pero marami po namang ano, maraming kapalit yan, oh, area, oh. Napakarami na rin kapalit.
Pero sayang ay talagang pagdami na.
Ang laki ano po. Oo nga, ibig ko sabihin pampakanlong pati.
Hmm.
Saka nga resita ko. Marami na naman kapalit. Yung po sa kabila, nabunga na. Oh.
Hmm.
Para inaamag ang puno, sakit ano. Masama.
Hmm. Kung anong lunas nun.
Ha?
Kung anong lunas.
Punggos? May punggos.
Magdala ka uling kamatis. Yung nasa ibabaw naman, nakuhain mo.
Mamaya.
Damihan mo na pag ano.
Dami na. Oh.
Oo nga ay.
Sayang. Gay mo mura, bagay maliliit.
Pag minsan po, binibigay ko talaga ng mura.
Oo.
Ako lang hindi pa napapalakad ng ano ay. Ay sa mabulok.
Mm. Ilang klase ba yan? Dalawa. Bala, tatlo.
Paklo. Good. Semi. Reject. May RR pa.
Alin ang good, yung mga gano'n rin.
Panigunda pa nga yun ay.
Hmm.
Ang good talaga yung pagkalalaki ko, Willie.
Ayun ay.
Ay, wala kang makakahawag ng good. Segunda reject ito eh. Parang ibagsak pa sa good ay. No?
Hmm.
Ito na ang pinakamaliit sa good. Mahirap din pag natanda ang puno ay palit ay palit na po ang bunga ay.
Hmm.
Ganyan talaga ang halaman.
Ay, oo.
Hindi naman lahat puro good. Maigi naman maraming harvest.
Hmm.
Ano? May pa ko tinapay.
Hmm.
Pili yun, yung malalapad. Alas 4 ka ba nagsimula? Lampas pa.
3:00.
Alas 3. Nagkamali na ulan na. Ano?
Hmm.
Kung umulan na.
Mahigit hindi nga umulan, kung umulan ay tapos. Tigang bini ng init, habol ko na yung kalong ay.
Kaya nga.
Mainit ang mga los.
Ay, makalos talaga. Kahit saan namang ano ay. Alas 3.
Mga los ba na gano'n?
4, 5, 6, tatlong oras na.
Gano'n kung magsipagtrabaho.
Hindi ba nga ako taka?
Hmm.
Hindi ako mga naghahalamay gano'n. 3:30 nagagayak na.
Oo.
Aba.
Kaya sila ay nauwi ng maaga.
Kaya nga.
Bawi naman sa
Bilang ang oras, ano po? Two. Eh, matataktak pati yung ano. Magnahasa sa katawan.
Gamot pati sa katawan.
Kay Balay, pinahingi sa iyo.
Oo. Maganda.
Nakapanguha ka na po, ha?
Oo ah. Matatapos na yung isang malaking luwang ah.
O tatapusin mo lahat yun?
Hmm.
Aba.
Sayang.
Kaya pagka ikaw pa yung makakaipon ng palay talaga, ano?
Ay, oo, bagay.
Pag sobra namin sa ibinibinta mo, no?
Hmm.
<clears throat>
Nung una ah, talaga ako sinagsag ko ako na panguwad ah.
Ibig sabihin ay ilang karga, mabibilang mo pala.
Yari ko ako na ah.
Kahit ba ibininta.
20?
20 karga.
Oo.
Aba, 40 sako.
Oo.
Aba, ay, basta araw-araw.
Araw-araw nga talaga.
Patag, patag ang iyong ginagalugad.
Oo. Lahat, naikot ko.
Ay, pag na ba? Aba, ay, daig mo pa may palayan, ano?
Ay, dahil nga, bago may tiyaga ka.
Ay, tiyaga. Aba, minsan may mainip humangaw, ha?
Ba, oo. Pinupursa ko sa bilis.
Siya nga, at saka sa agap nga, baka sariling trabaho naman.
Mm.
Aba, ayun, yun ang pinakamarami mo na po nakuha.
Mm.
Pagkagaganda naman, baka ganitong panahon din, ibig sabihin, pag panag-araw po ba maganda ang bunga ng ano?
Mm. Mahina din. Kumpurme din sa uwad.
Ang sabag, kung puro sa palay baka yung,
Mm.
eh, dati nang dadayami ka pa, ano, uso ang yabog ka.
Ay, oo.
Nakakarami rin po.
Mm.
Eh, talaga dinadamo nga lang sa tiyaga ba. Yung araw-araw ba naman ikaw ay makakuha ng, ay yung pinakamarami po sa isang araw, ilan yung pinakamarami mo nakuha? Pag magaling na magaling.
Abagi. Ah, yari isang karga.
Hindi pag magaling na magaling, ano?
Oo.
Baka nga.
Nasi ko isang karga.
Pag 20 araw. Talagang isang buwan na, yung ganun kadami, ano, kaya mo, ano?
Mm. Isang buwan nga ako na mo.
Aba, daig mo pa. Talaga lang kailangan ay kumpleto sa kain, ano?
Mm.
Araw-araw. Abot ka parang tamlong ata, ano po?
Mm.
Suno, sinusuno mo, ano?
Mm.
Ano may pahangan na ninyo dikat, nung dipihit.
Wala na.
May ganun ka ata dati, ano?
Sira na. Kay Kapitan Mike doon dati.
Ano, nasaan na yun?
Sira na.
Baka nadala na lang magdinyak siya pa, ano?
Mm. <coughs>
Dahil pa po, tinapay, aw.
Ayos na.
Dala kang kamatis mamaya.
Mami.
Dami-damihan mo na pati.
Sa linggo pala kay merong ang pangapuputin ko na yung singkang.
Papalipat nga po.
Ah.
Papadasig dito lahat.
Ay, oo. Sikip nga. Nalaki na eh.
Pag wala ka nang gawa, din tayo sa kabila.
Mm. Kape, Jim.
Kape ko.
Yari na ano ka, Willie.
Pagpagi na lang.
Pagpagi na lang ho. Ano na po ang naging ganap oh. Yun naman tira na yan ay talagang ano na ano, tulyapis na. Maagap-agap ano.
Di sinaga pa na yari ang init.
Mamaya, santeng ano po. Ibibilad na lang po muna. Diyan ano.
Oo.
Ay hala.
Bibira ang palay.
Ay oh. Ay nako, Willie.
Oo.
Makakailasa ko din kaya yan.
Ah, mga tatlo.
Tatluhan. Ay ayos na yan ano. Ayos, nakuha sa tiyaga ano ka, Willie.
Yeah.
Sige, wala. Marami ka pa po bang hinahakot doon?
Isa na.
Ah, oh. Ayan. Meron pa po pala oh. Makakatatlo daw po aring sako. Abay, ayos din nga oh. Ay kung napalubog lang po sa lupa, ayan ay paano na oh. Sayang. Napakinabangan pa. Ari na po yung nakuha ni kuya na libreng palay oh. Makikibila daw po muna siya din oh. Yan oh. Madami baka daw po estimated niya na rin. Ay maka tatlong sako. Oh, estimated. Yan oh. Ay ayos nga naman. Oh. Yan ang sipag talaga ni Kuya Willie. Oh. Makapal nga ay oh. Ating aanuhin. Oh. Yeah, ito po ang update dito sa nanguha ng libreng palay. Oh. Mamaya daw po na iimisin. Makikibilad daw po muna. Oh, yan. Ito po. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.